Ginisang pusit guys. Dapat ito guys, ano to? Yung tawag doon yung piniprito. Yung, kalimutan ko. Calamares. Kaso, tinamad na ako guys, napapagod ako. Ano, gigisa ko na lang. I-adobo ko na lang. Pwede naman. Yan. Ayoko ng kamatis. May kukwento lang ako guys. Habang ako yung naggigisa. Nabudol kami. Nabudol pala ang mga nagtitinda ko kasi may na-deliver sa akin na hindi, tignan natin guys. Hindi ko in-order. Pero, dito sa address, naka-address siya dito sa tindahan. Sanay kasi yung mga nagtitinda ko guys. Kapag may dumarating ako ng parcel, lagyan natin muna ng toyo tsaka suka. May dumarating akong parcel, konti lang yan. Tapos toyo, konti lang din. Tansya-tansya lang. Ulam naman namin to guys. Kaya, tahimik lang kayo dyan. Pag dumarating akong parcel, ginagawa nila, binabayaran nila agad. Yan ang pagkakamali ko. Dapat binriefing ko sila sa dami ng parcel na ino-order ko guys. Mapa Lazada, mapa Shopee, mapa lalo na sa TikTok number 1. Marami talaga ako ino-order sa TikTok. Ngayon guys, may mga ganun palang modus, talagang modus-modus na for the first time, nang tagal ko nang nag-order, nang tagal na namin nag-order dito, mga parcel, mga sa akin, mga anak ko, sa mga nagtitinda, talagang wala pang nabudol sa amin ng ganun. Pero kahapon, may dumating akong parcel, binayaran ng nagtitinda ko ng 1,215. Ngayon guys, yung 1,215 na yun, buti binuksan ko sa tindahan yung parcel. Nagtataka ako, wala naman akong, meron akong in-order na 1,215, pero dumating na yun, ako yung naka-receive. Yun yung sterilizer ng aking apo. Then, after 1 hour, may nag-deliver ulit ng 1,215. That time, wala na ako sa tindahan, out na ako. Ang naiwan ay ang aking asawa at aking yung nagtitinda. Oh, medyo paanuin natin konti guys ha. Maya maya okay na ito. Lalagyan ko na lang ng konting paminta. Tsaka konting laurel. Wala palang paminta dito guys. Nasa tindahan. Ngayon guys, tutuloy ko lang no, yung kwento. Itutuloy ko lang yung kwento natin. Nireceive ng nagtitinda ko, kala niya parcel ko. Kasi nga, sanay sila, binabayaran talaga nila yung parcel ko. Wala man bilin-bilin na ganito, huwag kayong kumuha na ganyan. Pero, after 1 hour, nang dineliver yung sterilizer ng apo ko, yung paano ng bote niya, pumasok na ako, out na ako. Then sila na lang naiwan. Eh, yung asawa ko hindi niya napansin. Eh, yung nagtitinda, sanay naman kasi talaga yun guys, na kapag may dumarating na parcel, nagbabayad talaga siya. Sanay silang ganon. After 1 hour, dumating uli yun, yung ano na yun. Nakita naman sa CCTV kung sino yung nag-deliver guys. Hindi ko lang siya pwedeng i-post ang itsura niya. Walang halong biro to guys. Tapos, ang nangyari po, Pagbukas ko ng bote, binuksan ko yung parcel ko na yon dun sa may tindahan na may CCTV. Nakita yung nag-deliver, nasa CCTV. Tapos, yung parcel nandun sa tindahan, dun ko binuksan kasi hindi ako mapakali. Sabi ko, wala akong order na 1-2 ulit. Ang in-order ko lang na 1-2, natatandaan ko, yung sa bote ng apo ko, sterilizer niya. Yun lang yun. Then, eto na guys, dumating ang parcel na yon. Iwan muna natin saglit guys ha. Papakita ko lang yung parcel na dumating. Pasensya na kayo sa bahay namin guys, makalat ha. Papakita ko lang guys ha. Ito yung parcel. Ito yung dumating na parcel. Tingnan. Yan yan. Tingnan nyo guys, 1-2 ha. Ayan siya. Walang halong joke. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Akala siguro nung rider na yung sexy ako. Tingnan mo, may mancha-mancha pa. Ayan oh. Amo, oh. Di ba guys? Tsaka ito. Sando rin. Ayan. Tatlo lang, 1-2 yan. No joke. Talaga guys, hindi ako nag-joke. Meron ng modus pala ngayon. First time ko lang na, ayan oh. Yun, hindi ko lang pwedeng ipakita yung ano na ito eh. Ito. Ayan ang plastic to. Ayan. Diyan siya nakalagay. Meron akong ano, meron akong video nito. Guys, na basta meron akong video nito dun sa tindahan ko, sa CCTV, na binuksan ko talaga siya. Pagdating na rider, pagkalabas ko, lumabas na kami dahil mamimili kami ng asawa ko. Lagay ko muna dito guys ha. Ayan, saksak muna natin dyan. Pag deliver nun, kahapon nangyari yun. Pagka-deliver nun, balikan natin yung niluluto ko. Pagka-deliver nun, pagkalabas namin dahil mamimili kami, binuksan ko dun sa tindahan. Sakto dun sa may CCTV din, dun ko binuksan yung parcel. Magbukas ko, ganun ang bungad. Ayan guys. 1,215. Hindi naman din kalaki yan. Hindi naman din ako magdadala nun. Siya rin naman magdadala nun. Ginawa niyang yun. Diba? Tapos guys, isipin mo yun, yung ukay-ukay na yun. Siguro binili nila yung mga tagbi 20. 50 siguro yung tatlo na yun. Siguro minamanmanan yun. Ito, dahil palagi kaming may order. Lagi kami kasi may order na ano. Lagi kami may order na parcel. Siguro, mga sindikato na yan, ganyan talagang gawain nila. Ang style pala niyan, dapat pala guys, may nakapagturo sa akin. Kapag pala meron kayong parcel, wag yung palang pinag-anuhan nyo ng, ang tawag dito, lagyan natin konting magic sarap. Yung palang pinag-anuhan niyan, yun, adobo na may kamatis. Try ko yan. Kakaiba, di ba? Pag nagluluto ka talaga, interruption ba? Kahit ano, pwede mong madiscover or mag-invento. Yan, tuloy ko lang. Naging ano na pala, hindi rin pala safe yung mga address natin. Kasi may code-code pa siya, may nakalagay pa tong code, may ganito. Yun nga lang guys, wala siyang number at kung sino nagpadala. Normally, di ba, ang pag nagpapadala nakalagay doon yung TikTok, Shopee, Lazada. Ganun, wala siyang ganun guys. Kasi yung mga order namin na ganun, meron kaming order Lazada, Shopee, TikTok, may nakalagay doon. O so yung nagtitinda ko dahil busy, meron akong video noon, busy siya, sige bumayad lang siya ng bumayad. Yung pang nag-deliver, kunwari pa picture-picture pa siya ganun. Picture-picture pa siyang nalalaman doon sa ano namin na yun. Tapos, yun guys, yun yung nangyari.
Mag-ingat-ingat po tayo, lalo na kapag mga ganyan tindahan na mahilig mag-order ng parcel, parcel. Ako kasi sa isang araw, hindi pwedeng wala akong parcel. Kasi po, minsan yung mga in-order ko sa TikTok, sa Lazada, tsaka sa Shopee, more on sa bahay, sa tindahan, gamit sa mga tindahan, gamit sa kusina. Ay hindi, more on sa apo ko pala, ganon, sa apo ko. Madalas akong mag-order-order. Lalo na sa TikTok guys, yan talaga dyan ako madalas mag-order. Lalo yung mga pambata, mga damit, ganyan, gamit ng apo ko, yan dyan lahat. So yan, charge to experience, dapat pala magbilin. Kasi hindi pala kada deliver, tanggap ka ng tanggap. Yun yung sinabi ko sa mga nagtitinda ko, nagbilin na ako sa kanila na kung wala akong sinabi na darating na parcel ko, huwag nilang kukunin. At kung sakasakaling may dumating at namilit, sabihin pabalikin. Pasensya na po kayo sa mga rider ha. Siyempre nakakadala din po kasi talaga sa ganung ano. Kahit sabihin na natin hindi ganung kalaki yan. 1 to 15. Siyempre, sa kagaya ng iba na kung yun lang ang pera nila po, di po ba, mas malaki po yun. Siyempre, sabihin na natin sa akin, hindi naman malaki yun. Hindi ko naman sinasabing binabaliwala ko lang yun. Siyempre, pinagpapaguran din namin. Siyempre, kinikita namin. O kaya lang, siyempre, talaga may mga taong ganun. Parte ng buhay talaga natin, ng realidad. Meron talagang ganun tao. Ganyan. So, mag-ingat na lang po. Maraming salamat po guys sa pagnunood nyo sa aking pagluluto at